So guys, tara samahan ninyo ako at ako'y magluto ng saging. Kahapon nagbenta tayo ng saging. Hmm, patayin muna natin isus. Kahapon nagbenta tayo ng saging. Ngayon naman ay magluluto ako ng saging. Ito na yung dinner ko guys. Since si Lola naligo, ah, magluto tayo ng saging guys. <laughs> Samahan ninyo ako at tayo magluluto ng saging. Diretso na yan. Mm. Prito lang to guys. Prito lang sa mantika. Ayan. So, diba? Sold na ang pang-dinner. So, kahapon kita niyo diba, nagbenta tayo ng saging. Kunti lang naman yung binenta ko guys. Siyempre, magtira din ako sa sarili ko, no? Kasi siyempre, muy-muy kasi ako. Sobrang super hilig ko talaga kumain ng saging. Dahil yung alaga ko naligo, so eto si Inday sa kusina at nagluluto. After ko magluluto sa sarili ko, mamaya kay Amo, ang iluluto ko kay Amo is zucchini. Himala yung amo ko dahil kanina nilibre ako ng lunch. Yan. Ah, saging is life! Yun lamang po. Kain tayo ng saging. Hindi, mag-vlog na lang tayo. So, yun na guys. Nakita ninyo ako kahapon. Nagbibenta tayo ng saging. Ha. Tapos, ngayon, ipiprito ko. Pagkatapos nito is kainan at magkape. So, habang piniprito ko yan, magpiprepare na po ako ng aking hot water. Mag-boil muna ako ng water at magbablog si Inday habang si Lola ay naligo. Pero guys, samahan niyo ako at ako'y mag- mag-prepare ng aking kape-kape. Ano na to guys? Uh, merienda dinner. <laughs> Merienda dinner. So ayan, pakuluin ang tubig. For sure, si Lola is naligo yun. Mamaya pa yun matapos. Kaya may chance ang Inday na makapagluto. Kapag luto nito saging ko, yun nga lang, tingnan nyo. <laughs> Dahil sa kabanggal, itim, sunog. Nasunog ang saging. Sunog, sunog, sunog. Ay, ang lakas pala ng apoy ko. Nasusunog na. Babantay. Alam ko kung si Lola tapos na sa pagligo, pag binuksan na yung bintana, ay yung bintana, dyan banda, yung bintana ng C R ko, doon kasi siya naliligo. So, kaya malalaman ko pag tapos na siya. Three minutes lang tayo mag-vlog. So, So, alright guys, luto na po yung saging ko. Ayan, luto na po siya. So, ilalagay ko lang siya sa bowl. Ayan. Kita niyo guys, sunog, sunog ang aking saging. Tapos ngayon, ipiprepare ko yung kape ko. Ayan, ipiprepare ko yung kape ko. Tapos, aantayin ko yung tubig. Nagpakulo pa ako ng tubig. So, solved na ang pang-dinner ni Inday. Diet. <laughs> So, wait a minute. So, at eto guys, uh, nainit na yung tubig. Ayan. Para mainom natin kaagad, lagyan natin ng cold water. Haluan natin ng cold water. Ay! Mm, damihan ko guys. Tinamad na ako kumuha ng kutsarita. So, yung stick na lang. Okay lang siya. Mainit pa rin. So, eto, it's kainan time. So, habang kumakain ako, magpe-prepare ako ng pang-dinner ni Amo. So, eto guys, samahan niyo ako at tayo kakain ng pirit, piniritong saging, pritong saging at saka kape. Sarap ng kape at saka saging. So, alright, hanggang dito muna yung video ko at i-enjoy ko muna yung pagkain ko. Thank you so much for watching. Bye!